May palakpak nyo.
Yan, napakaganda ni Miss Cathy, oh.
Ay, grabe, oo.
Para ako natutunaw na ice cream.
Iya. Ayan.
Ay, ganon.
Oh.
Magandang gabi po.
Magandang gabi po.
Kamusta kayo?
Ma'am, alam mo actually, kanina pa kami ni partner Placido nagsasalita dito, wala po kasing ganda ng ngiti nila ngayon na nakita ka.
Wow!
Paano yung masasabing mga bias to mga to? <laughs>
Yan, ang supporter si V P Sara ay hindi bayaran.
Yeah. Yan! Yan, tama, tama, tama.
Sigurado yan. At talagang nagmamahal sa bayan. Di po ba? Maraming salamat po sa pagdating dito. Nandito po ako para suportahan si V P Sara at saka si Attorney Lopez dahil ako po ay isang babae din na naging biktima ng bullying harassment ng administrasyon. And katulad din po ng nakararami dyan na ibang biktima is hindi ho kami bayaran. At nagsasalita ho kami dito, katulad ko, isa ho ako doon, uh, na sinasaan, sinalang ko ang aking buhay, ang buhay ng aking pamilya. Naway, magpatuloy po tayong sumuporta kasi karapatan po natin na ipaglaban ang ating karapatang pangtao. At ako po, ang hinihiling ko lang din po sa inyong lahat, is huwag niyo ho lang ding lahatin ang kapulisan at kasundalo, kasundaluhan na masama silang lahat. Hindi po. Kasi marami rin po akong kaibigang taga doon at may mga kamag-anak din po akong taga doon. Kaya alam, may, may ano tayo, first hand na kaalaman. At uh, ako po, katulad nyo, ako'y bilib na bilib po sa katyagaan nyo. Sa, you know, sa pagmamalasakit nyo na pumunta dito. Hindi po yan sa dami. Kundi po sa lakas ng loob, taus-pusong pakikibaka at pakikipaglaban. Kasi kapag taus-puso po ang ating intensyon, tayo po ay magwawagi, lalo na po kapag ang Diyos ang ating gabay. Yan. Yun po. So, tayo po, uh, patuloy po tayong lumaban sa ating karapatan dahil tayo po ang nagpapasweldo sa kanila. Ang House of Representative is House of the People. Ang taxes po natin ang nagbabayad sa kanila. Wala po ditong kung sino yung mas mataas, kung sino yung nakaposisyon, hindi po ganun. Dito po, dapat po ang loyalty nila is pro-people. Dapat po ang kanilang akatapatan is para sa bayan, hindi po para sa kanilang mga pansariling bulsa. So, ako po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat ulit at magpatuloy po tayong lumaban. Lumaban sa tama at huwag po tayo mawala ng lo-, ma-, ano, lakas ng loob.
Magpatuloy kasi alam ko po, mananalo tayo.
Yay!
Magandang gabi and mahal ko po kayo and alam ko mahal natin ang isa't isa. God bless everybody.
Ma'am, ang ganda ng ngiti nila nung sinabi mo mahal mo sila.
<laughs> I love you guys.
<laughs>
<laughs> Thank you, ang sisipag, Nay.
Oo.
Alam mo, ang nanay, yan talaga ang ano eh, um, what do you call this, ang ilaw ng tahanan.
Oh, yung mga lalaki naman, ma'am, madalas, tagapundi ng ilaw ng tahanan.
Ang lalaki, ang, hindi, ang lalaki ang pundasyon.
<laughs> Hindi, hindi, hindi. Oh, pundasyon.
Gumagawa ng tahanan, pero ang nag-maintain ang mga nanay.
Mm-mm. Tama. Pero ma'am, parang sa Senate at saka sa Congress, yung tagapundi yata yung ilaw ng tahanan yung mga <laughs> May kilay na rin sila.
Di po ba? Eh, ma- ay kasi may kilay na makapal. Alam mo na. <laughs> Joke. Alam niyo yun.
Yeah.
So maraming maraming salamat po at babalik po ako ulit.
Tama.
Actually, may sakit ako kaya nalate ako.
Ano?
<laughs> Sige, go.
Pwede sa tanong, Miss Kate. Ayan, Miss Kate, ah, una.
Mike, Mike.
Sige, sabihin mo sa akin, sasabihin ko sa kanya. Ikaw na lang.
Ayan. Ayan, Miss Kate, una sa lahat, ma- maraming salamat at uh, nagpaunlak ka po rito ngayon. At ah, sa amin po, in behalf sa mga kasama natin mga vloggers dito lahat, no? Ah, ano po ang inyong ano, ah, ano po ang inyong bakit po kayo ah, na pumunta rito? Bakit po kayo lumabas? Eh, ah, despite na mukhang wala naman po kayong problema sa buhay.
Again, ako ang iniisip ko na lang kasi, di ba, sinabi ko naman to sa aking mga interview, na-trigger ako because I also, like, especially now, nakita ko si Attorney Lopez na yung trauma, yung kanyang, um, yung trauma na binigay sa kanya ng pambubuli, panghaharas, kasi wala naman siyang ginagawang masama. Rather than, ginagawa lang niya ng tama ang kanyang trabaho and dahil hindi nila makuha yung kanilang gustong sagot, ang House of Rep, ano, Representative is harassing her and forcing her to say something na hindi naman kailangan or hindi niya talaga alam, you know? So ako, na-trigger, naalala ko ulit yung ginawa nila sa akin, na babae ako, mayaman sila, powerful sila. Still, nag-iisa akong babae, may anak ako, lima anak ko, apat ang babae kong anak, wala silang pakialam sa akin na saktan ako, ibully ako, iharas ako, kunin yung mga properties ko and everything. Hindi ho ito paghihigante. Pero kailangan ko ikwento yung, yung story ko for people to know na hindi ho to ngayon lang. Sanay ho silang mangganito. Kung ako ho, ganit ginanito nila, paano pa po kayo? Wala po silang pakialam kahit sa atin. Ako, nakasama ko sila for ten years. They don't care. Yung ginawa nila kay V P Sara, walang utang na loob. Diba? Yung po, walang utang na loob, walang malasakit. Ang malasakit nila, ano yung makukuha nila? Makukuha nila sa kaban ng bayan. Yun.
Duterte! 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 Duterte!
Yun po. Okay na? Hi? Okay. Okay na?
Tanong na?
Ayan.
Okay na. Hindi kasi magtatanong sana tapos hindi, tapos magtatanong sana kasi po na starstruck sa inyo.
Teka, ayusin mo.
Mag- Magandang gabi, Miss Cathy Binag, Bisdak Pilipinas. Oh.
Hello, may utang pa ako sa iyong interview.
<laughs> Ano, ah, sige ko lang. Miss Cathy Binag, ano po ang inyong mensahe? Ano po ang inyong mensahe sa lahat ng mga kababaihan sa ating bansa para ma-inspired po sila na sumama po sa ating pakikibaka?
Sa akin po, sa aking kapwa kababaihan, ang akin lang masasabi is kung kayo ay may pangarap na mabigyan ng magandang kinabukasan ang iyong magiging anak at mga apo, dapat po tayo ay maging asset bilang partner or asawa ng ating mga uh, mapapangasawa, boyfriend or everything. How? Paano po tayo magiging asset? Kailangan po tayo matutong lumaban at makibaka sa, ba- sa buhay. Di po ba? Na- matuto tayo magtrabaho. Kaya para kung ano man yung mangyari sa ating asawa, kaya nating buhayin ang ating pamilya. Ganon din po ang pakikibaka sa bansa, sa Pilipinas, sa ating bayan. Kailangan po matuto tayong ipaglaban kung ano yung tama, ipaglaban kung ano yung ating karapatang pangtao, ipaglaban natin ang ating karapatan bilang mamamayang Pilipino na nakatira dito sa Pilipinas at saka sa ating bayang mahal. Ganun lang po.
Ah, mayroon pa akong follow-up, Miss Cathy.
Sige.
Ako po si ah, B M R Channel.
Ay! <laughs> May utang din ako.
<laughs> Ah, Miss Cathy, kahapon po nung uh, napanayam po namin si ah, Senator Bato de la Rosa ah, with uh, Yumi Santiago, ang isa rin po sa biktima, at uh, nagpapasalamat sa programa ni Tatay Digong na War on Drugs because yung kanyang mga kamag-anak ay ah, nagbago po. Miss uh, Cathy Binag, kayo po, kung sakasakaling magtuloy-tuloy po ito ang investigasyon, makikiisa po ba kayo ah, sa panawagan na lumabas din ang mga biktima po nitong mga illegal na mga droga?
Dapat po, Duterte! Nakakatuwa. Opo, opo, makikiisa ako kasi ang pangit pong ang ginagawa nila ngayon is pinagtatanggol po nila ang mga pushers at saka mga drug addict and convicted criminals. Perfect example is si, di ko nga matawag na congresswoman eh, si Castro. Di ba? Naglalakad, naglalakad na convicted criminal. Tapos etong ating ma- mahal na lawyer na nagtatanggol sa mga I Ps, nagtatrabaho ng malinis.
Gusto nilang ipakulong ng na, wala man lang kakaso-kaso. Ano lang, anong ibig sabihin nun, di ba? It's, it's a sign of bullying and harassment. At siya ay isang babae ang nakakatawa. Ikaw, Castro, kapal ng mukha mo, dapat nakakulong ka. Kapal ng mukha mo. Di ba? Di ba?
Kapal ng mukha!
Kapal.
Kapal ng mukha!
Di ba?
Kapal ng mukha!
Kasi dapat, ang akala ko ba, ang kaliwa is pinagtatanggol niya ang mamamayang Pilipino. Eh bakit siya, sinisira niya or binababoy niya ang, you know, mga, mga, mga tao na walang kalaban-laban at normal lang at walang posisyon, you know? Then ako, lalaban talaga ako kasi kailangan malaman din nila sa mga biktima. Ako naman, naniniwala ako na ang mga pushers and addict pwedeng magbago. Pero choice nila kapag nanatili silang pushers and addict at namerwisyo sila sa lipunan, di ba? Kaya maraming namatay, na-rape ng addict, pusher, na, you know, maraming pinagbentahan ng droga, kaya kumalat ang addict. Alam ko mahirap ang buhay, pero choice po natin, pumili ng magkaroon ng trabaho na matino at maayos.
Ah, Miss Cathy, kasi sa group chat natin sa Die Hard nandoon ka. Nagtataka ako, kasi nasa Zoom, mga ilang Zoom meeting kami with, with Cathy Binag. Nagtataka ako, bakit nakafocus kay Duterte, kay Ma'am, ah, kay Attorney Lopez, yung issue?
Ito yung dalawa. Meron po dito ang dalawa eh. Tsaka ito sa nakaupo. Eh, ako na mabigyan nito isa. Ah.
Na ba, hinahamon ko kayo, mga congressman, bakit hindi si Cathy Binag ang tawagin ninyo nang ilalabas ni Cathy Binag ang U S B na hawak niya?
Jim, Jim, Jim. Thank you, ate. Kunin mo itong isa.
Yes. Dapat yun ang tanong kasi kilala ko si Martin. Kaya nga kinagulat ko yung kanyang pagbabago. Alam niyo ho, eto, ang pagkakakilala ko kay Martin, ang bait.
Palapag nga muna, palapag ate.
And sa ginawa nila, sinira nila yung kanilang pagkatao. Dapat naway, lalo yung matatanda dyan. You know, wag na tayo magpaka-plastic dito. Alam nyo, total, si Abante ginagamit niya ang Panginoon. Nakikita ng Diyos lahat kung ano ang katotohanan. Yung nangyayari hong masasama ngayon, sa totoo lang, eh, kagustuhan ho ni Lord to. Para po makita talaga natin kung ano yung totoong nangyayari sa ating bansa. Mataas na bilihin, bagyo, yung flood control projects. Alam mo, eto pa, kine-question nila ang uh, confidential fund. Lahat ng politician ay, uh, na, uh, what do you call this, nagtatrabaho sa gobyerno, ay may confidential fund. So ang hamon ko sa Quadcom, buksan natin ang libro ng lahat. Lahat na may confidential fund, buksan natin. Kung bino, ano, kine-question nyo ang confidential fund ni V P Sara, you want to be fair and square?
Maging transparent tayo. Ilantad natin lahat kung wala kayong tinatago. Yun lang po.